Good morning guys! For today's vlog guys, magluluto ako ng upo. So ito yung upo ng Taiwan. Ayan, maliit lang siya. So ngayon ang gagawin ko dyan ay babalatan ko ng, tatanggalan ko yan ng balat. So gagamitan ko ng ito, yung pang-scrape na ito. Ayan guys. Ayan. Tapos igisa ko lang yan guys sa, uh, titingnan ko muna kung ano yung pwede kong gamitin na panggisa. Baka yung ano na lang yung uh, dried na hipon. Masarap ito yung ano, igisa lang siya. Pwede rin lagyan ito ng igisa sa kamatis. Pero ako kasi hindi ako naglalagay ng kamatis. So, bawang lang at saka ano, yung hipon. So, nabalatan na natin. Ngayon, hinugasan ko na rin yan. Nirings ko muna bago ko ikat ulit. Kasi kailangan natin yung pag, ano na siya, yung nabalatan na kailangan uh, hugasan ulit. Kasi nandoon yung dagta ng uh, balat ng uh, upo. So, ganyan lang. And then, tatanggalin ko yung gitna. Ganyan guys. Tinatanggal ko yung gitna niyan. Okay. So, ngayon, ikat ko na yan ng slanting. Slanting lang yan na manipis para madaling maluto. Ayan, ganyan lang. So, ganyan din. Slice lang siya ng manipis. So, yan guys.
Isa pa. Ito na guys, yung hipon na gagamitin ko sa gulay mamaya. Sa upo, ayan yung upo natin na na-slice. So ayan yung ating uh, hipon na gagamitin. Bali, dried hipon yan. So ngayon nagbabad na ako dito para mamaya, para lumambot siya. Ayan. Palambutin muna natin yan bago natin i-fry. Ito na guys, mainit na yung kawali natin. Naglagay na ako dyan ng mantika. At ngayon ilalagay ko na ang uh, dried shrimp. Ayan. Then maglagay din tayo dyan ng garlic. Ito na yung chopped garlic. So ngayon maglalagay na ako ng tubig bago ko ilagay yung upo. At maglalagay na rin ako ng ingredient. So maglalagay ako ng rice wine, kaunting rice wine, uh, chicken powder, at saka salt. Ayan. And then lagay na rin natin ang upo. Ayan. So, takpan lang natin yan. So, ito na guys, luto na yung ating gulay. Ayan, so pwede na natin yan iserve. Maglagay na tayo sa isang lagayan. Ayan, ang ganda ng pagkaluto. Ayan, oh. Hindi siya na yung ano, hindi siya nadurog. Kasi tama lang yung pagkaluto niya. Yung timing sa pagluluto. Wow, it's yummy.
So, ayan na guys. Thank you for watching. Please don't forget to click like and share. Thank you. Bye-bye. God bless.